O Diyos ko ne, karakal na ron si Rabon Tuk ngayon, kaya katamu na yan. Mamumuri, no, karakal tao, mamumuri na lang, Diyos ko. Buhin mo, sabihan da ka Hoy, tisoy, muli na kakaya kayo. eda da balo, kaya kami, Pilipinas yung kaya kami, Diyos ko. Kamuri, tanda ne. Nung kanitangal do, ating tamu nga usan kay Pilipinas ating katanga san KKK. Ngayon, yung buri na sabihan ng KKK. Ngayon, yung suli tiban mo, 2025. Yung buri na sabihan ng KKK, kaya uritan ampong kalaraman itay itaying itay buri na sa bening KKK ngini ng kapanahon na ini ne maka da re maka rin ng tao ne ne talagang buri sa bianda maka rin ng Pilipinas ay nako bisa kan Pilipinas ay nako bisa kanini nako bisa pa kayan nung karakal sa sabyan pero hanggang ngini at chula pa Pilipinas e naman mama ko bolang ne tabalo te la mama ko pa kanya la sabyan ne nung kabolang na nung katapang ni matapang lapot ang kipad ne ken ken pipa ken kipa nung katapang ne pero ken realidad ken tutumbe kukuk, ne, lupa lang basan, lupa lang trebalak, nung pangatsura, kalulula pa, ne, ala kong sabihin marok ka rin kalulu, ne, pero yung masakit, ne, kalulu na ka, makasakit na ka, kay bolang ka pa, mamumurik na ka pa, di ba, masakit itang pa okay mo itang kalulu ko, man marok kanita, ne, okay mo itang matsura ka, pero, ka eh, nakaman marok ugali, pero nung no, kara, ma, marok na ugali, karakal marok ugali, ne, eh, pumasanting kita, dapat, imbis na pangantay sabihin mo kayong Pilipinas, kailangan pangadita yung Pilipinas, ne, pangadita yung Pilipinas, luguran yung Pilipinas, nung yun nakabisa kabi sa akin Pilipinas sa akin kang bangka, munta na ka taksyapong China, muntana na ka China taksyapo mo, karina ka munta, makipagkampina ka karing Chino, ne, karina ka yun ka magbalik Pilipinas, ang yang kapilan ika dapat yung mako, Diyos ko mga karine kang Pilipino ko, ka, taksyapo yo ne, mga eh